Hi guys! Welcome sa aming channel! At sa mga hindi pa nakapag-follow at subscribe, click nyo na yung subscribe button, follow button dyan para update kayo sa mga video na ina-upload namin. Kaya for today's video, gagawa tayo na naman ng buko pie request ni Zan. Buko pie sa kawali ang gagawin natin. Kaya let's go! Sisimulan natin sa paggawa ng filling. Ito yung kawali nating mahiwaga. Kaya let's go! Yan guys, yan sa kawali natin. Meron tayo dito buko na galing sa freezer. Matigas-tigas pa. Hindi na, na natin tatanggalin yung pinakasabaw niya kasi may lasa na rin yan. Wala tayong buko juice, kaya may sabaw siya. Yan na yung ating gagamitin. Ayan. So, papaanuhin muna natin yan. So, lalagyan na natin yan ng condense at mga pampalasa. Para tayo ay makagawa na ng buko filling. So, ito yung condense natin. About ano lang guys, half cup lang yan siguro. Huwag naman natin pakatamisan. Tapos dito, maglalagay tayo ng slurry. So, about one fourth cup din. Tapos, lalagyan natin siya ng powdered, powdered milk para mas malasa. Ayan. Ayan. Siyempre, lagyan natin ng konting asin para pang-balance. Ayan. Para hindi nakakaumay yung ating buko pie filling. Dito, maglalagay tayo ng cornstarch. Ito yung tubig guys na may inalisan ko ng condense. Lagyan natin ng tatlong kutsarang cornstarch. Ayan. Tunawin natin yan. Parang slurry natin mamaya. Although di pa na ano yung ating buko. Okay lang yan. I-ready na natin para mamaya. Sabay-sabay na yan. Tatlong kutsara. Depende po sa gagawin nyo kung ilan ang ano. Wala tayong saktong sukat, tansyameter lamang. Kaya, haluin na natin muna ito para matunaw na yung ating ano. Antayin natin yan dyan mamaya para matunaw. Ang buko natin. Wow! So, request ni San, favorite kasi ni San ito, buko pie. So, gawa muna tayo filling bago tayo gumawa ng crust kasi yung butter natin hindi pa malambot. Nasa freezer kasi kanina kaya ilabas ko pa lang. Alang na natin guys, sa ating kalan, ating pa-filling. Haluin lang natin yan. Meron na akong video nito guys, kaya tingnan nyo na lang dyan kung paano natin. Ito nga yan for, for today's video, sa kawali kasi walang kuryente, maghapon ng brown out. Kaya ayan. Kaya natin yan mag-reduce yung kanyang sarsa. Wala tayong, kinayod ko kasi ito guys, nasa freezer na kasi ito. Hindi yung dapat malalaking ano, kaya hindi natin baka ano masyado. Ilagay na natin yung slurry para lumapot na. So, ito yung slurry natin guys, ilalagay na natin.
Para. So, yan guys. Malapit na yan. Okay na yan guys, palamigin na natin. Ito guys, yung ating flour. three cups ito. So, ito na yung malamig natin na tubig na may nag-yellow. Yung ating butter room temperature or margarine. Yan. Lagyan natin ng konting asin. Konting asin.
Nga.
Dalawang spoon na sugar. Konting vinegar. Isang itlog. Haluin na muna natin ito guys para mag-well combine yung lahat ng ingredients na nilagay natin. Bago natin lalagyan ng butter. Lalagay tayo ng butter. So yung butter natin guys, half lang. Kailangan.
Okay lang.
Hiwa-hiwalayin muna natin.
Pahingi lang.
Yan, ilalagay na natin. So, kalahati. Ito kamay again, ano ganito natin yung ating butter and flour para mag-mix well siya. Ang kailangan lang natin dito guys, i-mix natin maigi yung butter sa ating flour na parang ganyan na. And then maglalagay na tayo ng paunti-unti na tubig na malamig. So may nakaprepare ako dyan about one cup of cold water. So gagamitan lang natin ng spoon, pakunti-kunti tayo maglalagay para makapag-create tayo ng dough. Para hindi naman mabigla yung ating mixture. Dahan-dahan lang yung paglagay ng water para mahanap natin yung tamang consistency na dough na hinahanap natin na para sa paggawa ng crust or buko pie crust. So, all in all, twelve tablespoon po yung nagamit nating water. So about one cup din po yun. Ayan, maka-create tayo ng dough. Dough.
Gawa ka ng ano pa? Tandong!
Tapos, i-rest natin ito sa ref for one hour or thirty minutes. Lagyan natin sa plastic. Wait lang. Lagyan natin guys sa plastic. Ayan. Balik na natin para lagyan natin sa ref. Ayan. Rest natin muna siya.
Anong bola yan?
See you later. Ito na guys, after thirty minutes, ito yung ating dough. At for this time, maghuhulma na tayo mga mamis. Kunin lang natin yung ating mga gagamitin tulad nitong board or itong rolling pin. Yung aking rolling pin ay may dumitingnan pero malinis po yan. Ganun lang talaga pag tumatagal yung ganyan mga rolling pin. And then naglagay na rin ako ng oil dito sa ating paghuhulmahan o dito sa ating mga molder. Yes po, kailangan i-grease ng oil or margarine yung ating mga hulmahan para hindi dumikit yung ating dough dito sa ating hulmahan. At for this time, magagawa na nga tayo ng ating buko pie crust. Nagdust na nga ako dyan ng flour sa ating chopping board at yung rolling pin natin para hindi dumikit yung ating dough.
Ayan, nung matutunan ko nga itong gawin, ayan, mayat maya na't gumagawa na ako at nagre-request pa si Sant. Ayan nga at messy-messy na nga itong ating working station ni Char. <laughs> Working station yan. Pinaghati-hati ko nga muna yung dough para hindi naman mag-dry. Binalik ko sa plastic yung natitira at unahin nga natin yung pang-ilalim na crust. So ayun na nga guys, i-flatten lang natin yan. Huwag naman yung sobrang nipis at huwag naman yung sobrang kapal. Sakto lamang para talagang mas masarap yung uh, kalabasan ng ating buko pie crust. Yung ating hulmahan nga, hindi ko na nga nasukat yan at ganyan na nga yung paglagay natin. Sundan nyo na lamang kung anong ginagawa ko dyan sa video mga moms. Kailangan po ipipress down natin yan na talagang lapat na lapat dun sa ating hulmahan para hindi magbubbles bubbles. At yung mga sobra-sobra sa gilid, alisin natin at lalagyan natin ng design na parang ganyan. Nagsalang na nga tayo dito ng kawali para sa ating paglulutuan. So habang pinapainit yung kawali na pagsasalangan natin itong buko pie natin guys, napansin ko nga bakit ginanyan ko na yung ibabaw ng ating buko pie crust. Di naman pala egg pie yung gagawin natin. So okay lang yan, pagtatakpan pa naman natin yan, kailangan isealed natin maigi yung nasa ibabaw na crust kasi para hindi bumuka. So maglagay lang tayo ng enough na filling ng ating buko pie at magagawa na ulit tayo ng another crust para sa ibabaw.
Set aside muna natin ito guys. I-short. Lagyan natin ng flour. Ulit. Kasi maggagawa pala tayong takip noon. Yan. Kalimutan ko, hindi ko. Alam ko ito yung gagawin natin. Buko pie pala. Sorry naman. Yan. Tatakpan natin siya. Alam ko naman eh, wala nang takip. Yung egg pie kasi guys, yung egg pie guys, walang takip yun. Kaya akala ko egg pie. Of course, favorite mo nga ito kaya ginagawa ni Mami. Diba? Favorite mo nga ito eh. That's why Mami making it. Yan. Oh, yeah. You know.
So ayan na, i-cover na natin yung another crust sa ibabaw. Tanggalin natin yung mga sobra-sobra. And then saka tayo maglalagay ng design dyan guys. Wow, mali tayo kanina kasi akala ko naman egg pie yung gagawin natin. So ganyan lang yung ginagawa natin para magkaroon ng design yung ating buko pie. Sundan nyo na lamang kung ano yung ginagawa natin sa video. Ayan, gamit ang tinidor, lagyan natin ng butas-butas yan guys. And then papahira natin ng egg white. And then mainit na yung ating kawali. Ayan, umuusok-usok na. Isasalang natin yan ng forty-five minutes to one hour. Takpan lang natin ng maigi. And then ayan yung kanyang apoy, mahinang-mahina lamang.
Mahina-mahina lamang yan. So guys, tingnan na natin. After forty-five minutes. Oh no. Tingnan natin. Ayan. Medyo malambot pa ito. Ibabaw. Konti na lang. Malapit na. Takpan natin ulit.
Ayan guys, luto na yung ating buko pie sa kawali. Pwede na natin palamigin, iserve at i-enjoy!